Mangilag kayo sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan at sa dugo. Bawal po pala yun, mga kapatid, yung kakain ka ng dugo. Ang isang problema, Pilipinas eh. Dito sa ano, sa South America, wala akong problemang ituro ito eh. Talaga hindi sila kumakain ng dugo rito eh. Maano sila rito eh, maselan sila sa pagkain. Kasi alam nila, yung dugo, nandun yung sakit eh. Andun yung mga virus, andun yung mga bakterya sa dugo. Yun ang nagkakalat ng bakterya at virus sa katawan. Habang umiikot ang dugo sa katawan, yun ang nagkakalat ng mga virus. Ito po sa Brazil, wala akong problema rito eh. Pero sa Pilipinas, ang na-encounter ko, yung naku po, ikaw, paborito ko pa naman ikaw ang tinumis at dinuguan. Ay, ayoko na ikaw umanib dyan. Bawal pala dinuguan dyan. Eh kung nakahanda ka kapatid na ipagpalit ang kaluluwa mo sa dugo, eh bahala ka. Pero kailangan ko ituro ito. Sabi ko nga doon sa mga taga-Kapampangan, yung mga Pampango, eh dugo lang naman ang binawal eh. Hindi naman bawal yung niluluto mo eh. Ang tawag kasi sa Pampanga, tidtad. Tidtad. Tatadtarin yung bituka, yung mga laman loob. Tapos igigisa, lalagyan ng dugo. Kaya dinuguan ang tawag sa Tagalog. Eh pero sabi ko doon sa mga Kapampangan, hindi naman bawal yung bituka, yung ano, tadtarin mo, pareho rin, luto mo. Tapos, imbis lagyan mo ng dugo, di lagyan mo ng atay, mas masarap pa. Kasi bawal kainin ng dugo. Alam niyo po kung bakit bawal kainin ng dugo. Basahin natin ang labing-siyete Gis ng Levitico, mga kapatid.
At sino mang tao sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, na kumain ng anumang dugo, ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo, at ihihiwalay ko sa kanyang bayan.
Galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Itititig ko ika ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kanyang bayan. Bakit? Anong dahilan? Bakit ayaw ng Diyos ipakain ang dugo? Tuloy natin ang basa.
Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Yun.
Kaya pala bawal ng Diyos kainin ng dugo. Yung pala sagrado sa Diyos. Ibinigay ko sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya pala ang dugo ay ayaw ipakain ng Diyos. Isang bagay pong sagrado ang dugo. Isang bagay na banal. No? Hindi dapat kinakain. Kaya ibinibigay ang dugo para ibubo sa ibabaw ng dambana nung araw sa Israel para pantubos sa kaluluwa. Kaya yung mga saserdoteng Israelita, kukunin nila yung dugo ng baka, iwiwisik nila sa dambana pag humihingi sila ng tawad sa Diyos. Pag gusto nilang patawarin sila ng Diyos sa kanilang nagagawang kasalanan, ang pangtubos ng Diyos, dugo. Papatay sila ng kambing, ng tupa, ng bulong baka, para ihandog ang dugo niya on sa dambana para pantubos sa kaluluwa. Ibig sabihin, isang bagay na sagrado spiritually ang dugo. Kaya nang dumating si Kristo, yan ang ipinantubos niya sa krus sa mga Kristiyano. Basahin natin ang nine twenty-two ng Hebreo.
At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran.
Ayan. Ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ginawa ni Kristo? twenty twenty-eight ng gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ang iglesia ng Diyos, para luminis sa harap ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubos sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahong ito, mula sa Israel, ang dugo po ay sagrado kasi pantubos yan sa kasalanan. Ang totoo, hindi lang sa panahong Israel eh. Mula pa sa unang-unang panahon sa patriarka, kila Noe, bawal na ng Diyos ang dugo eh. Nagpapatuloy hanggang sa Israel, tapos hanggang sa panahong Kristiyano. Basahin natin ang nine tres ng Genesis.
Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin.
Ayon. Lahat ng nabubuhay, pwede niyong kainin. Pwede ka kumain ng baboy sa panahon ni Noe, hindi bawal ang baboy eh. Pwede ka kumain ng baka, tupa, ahas.
Crocodile, buhaya. Eh tayo sa Pilipinas, kinakain talaga halos lahat yan eh. Pusa, ginagawa pa nga raw siopaw yun eh. Kinakain, lahat pwedeng kainin eh. Pero yun ay kang lamang may dugo na siya niyang buhay, huwag niyong kakainin. Panahon pa ni Noe yun, mga kapatid. Tapos pagdating sa Israel, bawal pa rin ang dugo. Pagdating sa panahon ng mga apostol, pinagbawal nila sa Kristiyano. Apat po yan. Balikan natin uli.
Sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay na ito na kinakailangan, na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan at sa dugo at sa mga binigti at sa pakikiapid.
Yan, apat po yan, mga kapatid. Bagay na inihain sa Diyos-Diyusan at sa dugo. Bakit po bawal ang dugo? Kasi yan po'y sagrado sa Diyos. Huwag nating questionin, ayaw ipakain ng Diyos eh. Yung iba nangungwestiyon pa eh. Eh naman eh, kamasamang kainin. Eh kung naglilingkod ka nga sa Diyos, naniniwala ka sa Diyos, kay Kristo at saka sa mga apostol, eh, kung kakainin ng dugo, huwag kang maging parang Katoliko, kapatid, na kunyari, sabi nila, apostolika raw sila. Eh kung apostoliko kayo, ba't kumakain kayo ng dugo? Eh bawal nga ng apostol yun eh. Si Apostol Santiago nagsabi, umilag kayo sa inihain sa Diyos-Diyusan, sa pakikiapid, sa binigti, sa dugo. No? Apat po yan. Hain sa Diyos-Diyusan, dugo, at binigti. Ano po yung binigti? Madaling maintindihan. Hindi lumabas ang dugo. Namatay na hayop sa sarili. Tawag sa ating panahon, double dead eh. Ginagawa nila, yung pati yung namatay. Kasi yung namatay, maraming panganib po dyan. Namatay yan na halimbawa sa sakit, mahawa ka. Eh alam nyo, yung mga ganon, yung mga namamatay na hayop, binigti yun eh. Hindi lumabas ang dugo, binigti. Yung isang ginakain ng Ilocano, isa pa yun. Yung pinikpikan ba tawag doon? Yung manok eh, hindi gigilitan ng leeg. Ingat kayo, yung pinikpikan, hindi ito papatuluin ang dugo ng manok. Ang gagawin, tatadtarin ng hampas yung manok at saka iluluto. Pinigti yun. Hindi lumabas ang dugo nun. Binigti yun. Gaya rin ng mga day-old chick. Yung mga day-old, binigti yun eh. Hindi pinapatay yun eh. Hindi pinapatulo ang dugo. Eh, huwag kayong kakain nun.
Yung balot, andun yung dugo nun. Nako, huwag kayong kumain yan, mga kapatid. Kaya bawal kumain ng binigti kasi hindi lumabas ang dugo. Eh bakit? Ano ba ang dapat gawin sa dugo? Pakinggan nyo. Sa labing siyete trese ng Levitico.
At sino mang tao sa mga anak ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na manghuli ng hayop o ng ibon na makakain, ay ibubuhos niya ang dugo niyaon at tatabunan ng lupa.
Ang utos po pala, ibubuhos ang dugo, magpapatay ka ng baboy, manok, bubuhos mo ang dugo, tatabunan mo ng lupa. Yun ang ritual ng pagbubuhos ng dugo. Larawan yon ng pagtubos ni Kristo ng dugo niya sa ating kasalanan nang ibuhos ang kanyang dugo sa Kalbaryo. Eh ang mga Katoliko ang ginawa, binuhos yung dugo sa platito, tapos nilagyan ng bigas, sinama sa tinola. <laughs> Eh hindi dapat ganun eh. Dapat yung ibinuhos na dugo, tatabunan ng lupa. Ayun, kagaya nung ginagawa. Mm. Kami po ay nagpapatay ng, ng hayop, ayun. Bubuhos mo yung dugo, tatabunan mo ng lupa. Yun ang utos ng Diyos, mga kapatid. Hindi ibubuhos mo sa tasa, lalagyan mo ng bigas. Tatabunan ng bigas, tapos kakainin. Sagrado po ang dugo, huwag niyong kakainin. At yung mga hayop na namatay, na hindi lumabas ang dugo, bawal din. Kasi hindi nga lumabas ang dugo eh. Yan po, mga kapatid.